Please, please. It's the good of the country. It's for the next generation. Please, don't make us look like fools. And maawa naman kayo sa Pilipino. Kasi binabaliwala ninyo yung, yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin. Yung may, may reklamo, wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay. Hindi yan, hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo. Dahil hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Nag, nag, naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na.
Any advice or appeal to President Marcos on foreign policy? Short uh, advice or appeal.
I think the president should read more and learn more. You cannot make um, logical, intelligent decisions if there's nothing, no facts, no figures between your brains, between your ears. Another point is that when you make decisions, please, please, it's the good of the country, it's for the next generation. Remember that not all of us have an escape hatch like you do. We do not have billions of dollars stashed away somewhere. We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us. So please read, learn, go back and find out what happened in history, because if you don't know it, you or you don't want to know about it, then you're just bound to make the same mistakes or commit the same mistakes. So remember, we one hundred fifteen million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can <laughs> buy all the, all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools and maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayong lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami. At hindi lang mahihirap ang kawawa. Yung middle class na paunti-unti nawawala yung kanilang pinag-ipunan dahil lang naniniwala sila dito sa mga propaganda, sa mga trolls, sa mga TikTok, sa mga... Hindi po yan ang kailangan namin eh. Kasi binabaliwala ninyo yung, yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin. Yung may, may reklamo, wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay.
Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin. Ngayon, meron pang Maharlika Fund. Di ba? Nakita natin sa Sweden, sa ibang bansa, na lusaw lahat yung pondo. Ang daming mga pera ng G S I S, S S S o kung ano pa mang government institutions na ilalagay nyo dyan. <laughs> Hindi yan, hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo. Dahil hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Nag, nag, naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na. Yun po.
Thank you. Uh, we have time for closing statement. Thank you very much, Senator Cositing. Short closing statement to summarize your views about the uh, appeal to end war, uh, EDCA, and to prevent the Ukraine situation in the Philippines. Short closing statement. Uh, we start with Senator and with uh, Mister Herman Laurel. Uh, Senator, short closing statement to summarize all your views.
Um, ako po'y nagpapasalamat na merong ganitong um, Kamuning Bakery Cafe uh, Forum. Dahil dito po, liliwanagan ang ibang mga issue at magsasalita rito po ay sa katotohanan lang at doon sa talagang sinasaloob at sinasapuso yung mga binabanggit na mga opinyon. Wag po kayong, wag niyo pong mamasamain sinasabi namin ang aming sinasabi. Dahil lahat ng gusto magsalita, wala pong ganitong klaseng oportunidad, wala pong ganitong klaseng forum. Sana po, ang kapayapaan ay mangibabaw dito sa ating bansa. Dahil wala na po tayong hinahawakan eh. Wala na tayong pinanghahawakan kung hindi lamang na yung bansa natin na maging maunlad at maging makatarungan at tigilan na po natin yung um, <laughs> pagkikiling dun sa mga gumagawa ng gulo at dun sa magdadala sa atin sa gulo. No? Let's stop it. Stop these games. Wala tayong kikitain dyan. Kung may kumita man, baka ibang kontratista kikita. O, di ba? O yung mga ibang stockholder, bibili ng stocks dun sa mga kumpanya na gumagawa ng mga uh, tangke at gumagawa ng mga fighters, fighter jets, mga, mga uh, barko.
Mas.
Sila lang ang kikita dyan. Lahat tayo talo pagka nagkagulo dito. No? Kaya mahal natin yung ating bansa, pero hindi natin masasabi na yung